Hoy!
Pakilala ka.
Oh, pakilala ko sa inyo. Ako si Nono sa Punso. Ay, ayun yung may-ari na, no. Ay, hinawakan ko na yung cellphone niya. <laughs> Sabi ko sa kanya, uulan na. Ang sagot niya, bakit? Eh, takot ka sa, oh, ayan na, dumadalugdog na nga. Sabi ko sa inyo, uulan na.
Ay, maingal ka no.
Si <laughs> Maingal. <laughs> Narinig niyo yun ah. Maingal. Eh, kasi nga, uulan na. Ayan o, eclipse dito sa ano, sa Hong Kong. Ulan. Kulimlim. Natural, takot ako sa ulan. Kambing ako eh. Ha?
Hindi ka naligo no.
Eh, natural, maliligo ka ba? Magtatrabaho pa naman uli eh.
Kaya pala malagkit. Malagkit na nga pala.
Ne, ikaw nga yung malagkit. Ayan o, pawis o.
Kaya nga malagkit ka rin no.
Ukinam. <laughs> Ay, siyempre naglusyon. <laughs>
Nal- Naglulution din pala yung mga kambing.
Oo naman.
<laughs>
<laughs> Ate ba, Silka. <laughs> Silka lotion yan, oh. Eh, eh, magsalita.
Huwag mo itutok, walang filter.
Eh.
Alam mo walang filter.
Hindi na, uuwi na na, uuwi na, uuwi daw siya. Huwag daw akong maingay. O, di, mag-ingay na lang ako dito. Hmm?
Masuk yun.